Ayan, nagalit na. Oh.
Oo, galit ako kasi
Oo.
naggagawa lang silang ng electric-electric tsaka software-software dagita.
Oh. Oh, ayan.
Pera-pera lang ang gusto ng mga yan. Pera-pera lang ang gusto ng mga yan.
Yan yung pagmamahal ko sa'yo na binigay ko sa'yo.
Oo, nalibre ano. Tapos kung ako pinapagalitan, hindi ka pa naka ano, nakabihis, hindi ka pa naka, naka ano, nakasapatos.
Hoy!
Tapos naka-ready na kami lahat. Siya nagtatali pa ng sapatos.
May nagbigay sa akin yan.
Ako tinatawagan sa cellphone, asan yung supot ng basura? Ay, naku.
Ay, sino bang, sino bang makakita dyan? Oh, na, nakaganon yan. Oh, nakaganyan yan.
Eh, ba't mo gamit linagay dyan? Ilang araw na nakalagay na iyan.
Hindi ko naman. Oh, Manny Pacquiao.
Sige.
Oh. <laughs>
Wow.
Wow.
Ay, ba't ka bumibili ng ganyan? Sapatos hindi mo maalis?
<laughs> Come. Sige, sige, hatakin mo, hatakin.
Baka maalis yung paa mo.
Problema na naman to mga kaibigan, no, ito, no. Bitte Ölstand reduzieren, Werkstatt aufsuchen. Ang ibig sabihin niyan mga kaibigan ay uh, ang dami daw, ang dami daw oil ng ano ng ating sasakyan, so uh, bawas-bawasan daw yung motor oil. So pang-apat na beses na tong uh, nag uh, ano, nag-appear at uh, yun, titignan ko, i-check ko ulit, no. Check natin. Hindi ko talaga maintindihan to mga kaibigan. Grabe, talagang ilang beses ko na tong nare-receive. Pero hindi ko siya makita masyado. Si Missus naman mga kaibigan, nandyan, nandyan siya at uh, may binibili. Ay nako. Problema na naman ito. Ang ginagawa ko, ino-open ko to. Tapos chinecheck ko kung may kakaibang ano, kakaibang kulay. Tapos isinasarado ko kasi wala naman. Kasi uh, mga kaibigan, po pwedeng ano siya eh. Po pwedeng may na-mix na gasolina dun. Hindi ko alam kung gasolina or yung basta may na-mix na liquid dun sa oil tank. So yun. Yun ang tinitignan ko. Tapos wala naman, wala namang ano rito oh. Wala namang mga tumutulo. Ay nako. Problema na naman mga kaibigan. Ngayon naman tignan natin kung nandun pa rin yung ano niya. Kasi pagka ganun ginagawa ko, nawawala. Tignan natin.
O, tignan nyo. Wala na, oh. Wala na. Nawawala yung, yung ano niya. O, dito wala na rin, oh. Ewan ko ba mga kaibigan. Pero malapit ko na tong ipa ano, ipa ano dun sa Werkstatt. Sa shop. Ipapatingin ko to sa shop.
Hello?
Hello, mein Schatzi. So, yung problema natin ay uh, problema pala ng ano, ng maraming mga ano, driver na may sasakyan na ganito.
Na-solve na. Ano? Oh, yan naman ang sakit ng mga sasakyan, yung mga bagong sasakyan. Kaya maganda rin yung mga old.
Oo. Oo.
Para hindi maraming cheche na software at saka ano pa.
Oo. Ang problema, uh, ang na-research ko kanina, yung problema sa software.
Hindi naman. Oh. Ah, dito.
So, may problema sa software. Uh, ang sinasabi niya rito, maraming oil.
Oh.
Pero parang ano, problema ng software, hindi pala totoo. So, ang solution, ipa ano, ipa-update yung software niya.
Tapos may bayad na naman. Yan, nagpipera ang mga yan, yung mga software-software na yan.
Siguro.
Ay.
Oh, galit na, galit na si Mariano.
Oo, kasi palaging may mga ano, yung mga ganyan na,
Oo nga no. Oo. Pero
syempre na, binabayaran rin natin yan, di ba?
oo, tama naman.
Mahal pa.
Oo.
Oh.
Oo, yan. Nagalit na. Oo.
Oo, galit ako kasi naggagawa lang silang ng electric-electric tsaka software-software dagita.
Oo. Oo. Oo, ayan.
Pera-pera lang ang gusto ng mga yan.
Oo.
Kaya huwag kang bibili ng mga ganyan. <laughs>
<laughs> Pero relax ka lang, cool ka lang. May solusyon naman na tayo.
Oo.
No? Okay?
Oo, sige.
Oh, sige.
<laughs>
Good vibes lang tayo. Huwag kang magalit. Relax ka lang, man, Chatsi. No?
Oo, sinasabi, sinasabi ko lang.
Okay, let's go. So, let's go home na.
Oo, uwi na.
Let's go. Whoop! Siyempre, magkakape muna tayo at uh, diretso na tayo sa trabaho. No? Ngayon, maglalakad naman tayo para ano, para medyo mabawas-bawasan yung uh, taba natin, mga kaibigan. Kasi uh, paunti-unti po na lumolobo na naman po ang inyong lingkod, no? Mag-exercise tayo. Tapos, uh, yun, uuwi tayo at uh, ah, hindi, siguro bukas na yung iniisip kong uh, vlog. Basta, subaybayan nyo na lang kung ano yung karugtong ng vlog natin. No? So, uh, yun. Let's go! Whoop! Wala na po tayong ibang gagawin mga kaibigan, kundi umuwi na po tayo kasi tapos na po yung trabaho natin, no? Let's go!
Kain tayo mga kaibigan. Meron tayong mashed potato, itlog, rice, at syempre yung tira-tirang nilagang bacon natin, no? Ayun, no? Uh, sabaw, sabaw. Kain po tayo. Wow. Kape tayo mga kaibigan.
Oh, may flower pa tayo. Maganda flower. Totoo yan. Totoo ito. Oh.
Oo. Yan yung pagmamahal ko sa'yo na binigay ko sa'yo.
Mm. Oo. Nalibre ano.
Huwag.
Apay nga ayad dayo?
Baka blurred.
Napintas.
Agkalata.
Ah.
Mm.
Ba't ganyan ang mukha mo? Para kang
Busog na busog ako.
busog ka.
Parang.
Paano kumakain ka? Kanina kumakain, ngayon kumakain na naman, kumakain. Talagang ganyan.
Mm.
Ano na naman yan? Regalo ko na naman.
Oo. Regalo mo yan talaga. Promise.
Nag-order ka na naman ng sapatos. one hundred eight percent sapatos yan. Hindi para sa akin, para sa'yo.
Para sa'yo yan. Hindi, uh, regalo ko yan. Regalo. May nagbigay sa akin yan.
Isulaw.
Oo. O yan. Oo.
Nike na naman. Yung parehas naman. Ano na naman yung shoes mo.
Oo. Hindi.
Ah, sandali nga, tignan mo.
Ayan. Oo.
Ay, walang size na nakalagay.
Oo. Walang ano, walang, walang, okay lang yan kasi hindi naman sa account ko na menos yan eh. Sa, sa account mo naman siya na i-menos. Kasi regalo mo yan sa akin. Hindi mo lang alam na riregaluhan mo ako ng ganyan.
Ganito na naman ang style.
Oo, di ba?
Tapos sumasakit na naman ang paa.
Hindi, okay lang yan kasi ano naman eh. Ah, oo, pero pogi-pogi naman yung ano, yung,
Di ba sumasakit yung paa? Basta pogi, okay na.
yung, oo, ganyan talaga.
Mm.
Kailangan ano, medyo mag, ano naman siya. No. O sige, itry ko.
Ayan, tinatry na yung shoes.
Yung sa account mo to nabawas, no?
Hindi pwede kasi pangalan mo eh.
Oo, pero yung ginamit ko yung account mo.
Hindi pwede, hindi mo alam yung account ko eh. <laughs>
Pero pwede mo namang ano.
Tapos ano, mag-sort out ka na ng shoes mo. Kasi may bago ka na, ang dami mong sapatos.
Hindi.
Mas marami pa sapatos mo kaysa sa akin.
Hindi. Hindi totoo yan.
Ilang boots, tapos, oo, totoo.
Hindi. Mara- marami ka.
Totoo ka di, pati sa ano, sa cellar namin, ang dami pang sapatos doon. Hindi, hindi ginagamit, nakabox lang. Meron pa siyang sapatos na ano, hindi pa na niya gamit. Nandun lang sa box. Siguro limang taon na doon. Ewan ko daw. Ano daw yun eh, sapatos na ano yung collection daw, oo.
Siyempre, collection. O, siyempre, alangan.
Ano ba yan?
Diba? O. Pero hindi na ako magko-collect. Last na to, last na. Last na. No? Ibabawas natin to sa ano, sa sa account mo, ano?
Palagi mo yang sinasabi. Hindi naman totoo. Ewan ko kung anong gusto niyang sabihin sa akin.
Ang gusto ko, bayaran mo to. Huwag. <laughs> Ano?
Ba't ka tumatawa?
<laughs>
<laughs> Anong ibig mong sabihin? Ba't ka tumatawa? Hindi ko magets.
Babayaran mo to. Kaya ako tumatawa. Oh.
Hindi pa babayad yan? Utang yan? Utang?
Utang. <laughs> Utang.
Eh, dapat isauli mo na yan. Kung utang.
Kasi hindi ko mabayaran, ano?
Kasi kung hindi mo mabayaran, isauli mo na lang.
Oo. Oo.
Ay naku, ang daming tali. Kung ako, ayaw ko yung ganyang sapatos, ang daming tali palagi. Ano, kung lalabas kami, siya lang ang palaging naming hinihintay. Tapos kung ako pinapagalitan, hindi ka pa naka, ano, nakabihis, hindi ka pa naka, naka, ano, nakasapatos.
Hoy!
Tapos naka-ready na kami lahat. Siya nagtatali pa ng sapatos. Tapos naghintay kami ng fifteen minutes siguro sa baba.
Oh, ha? <laughs>
O sige, up to down na. Ayan. Side view. Hindi maliit yan. Bak
Parang medyo masakit, masikip siya.
mm, sabi ko na nga ba eh.
Oo, medyo masakit dito.
Masakit. Yun na ang sabihin ko sana eh. Eh?
Dito masakit, oo. Manipis.
Eh, wala namang anuman sa'yo yan. Basta maganda. Di ba? Sabi mo. <laughs> Ba't ka tumatawa?
<laughs> Oh.
Basta tumatawang palagi ba? Ano, ano? Ano ka?
Ipakita ko lang yung ano ko.
Oo.
Ah, ikaw palang gusto. Okay.
Mm, ikatumot adi kwa ita, deta nagbalkuta na. Ish.
Oh, ha?
Mm.
Front view, side view, tapos sa likod.
Ah. Ah.
Kaslamot nga pang boxing nga sapatos ti kasta.
Eh, siyempre, boxer naman ako.
Boxer ka?
<laughs> Oh.
Ala, sige.
Oh, Manny Pacquiao.
Sige. <laughs>
Oh. <laughs> Oh. <laughs>
Ganyan.
Ay, nako. So, ayan mga kaibigan, yung shoes natin. Yung shoes natin na sinong nagbigay ng shoes natin? Mga kaibigan? Sino? Sino? Ayan o. <laughs>
Hindi ka di. Hindi ko binayaran yan.
Ano naman yung problema mo?
Wala. Sabi ko lang ang ganda yung ginawa mo.
Oo.
Lahat ng kaldero, linin, nalinis yung kusina.
Oh. Aha.
Ah, very good. Salamat ah.
Pero, oo. Salamat din.
Ang bait, ang bait-bait mo.
Tulungan mo ako sa, sa sapatos ko. Ang bait-bait ko. <laughs>
Ang bait-bait mo talaga.
Tulungan mo ako sa sapatos ko.
Hindi ka kapkataman.
<laughs> Hindi ko, hindi ko tumatanggal. Tulungan mo ako.
Yun ang tinatawa mo, yung hindi mo matanggal yung sapatos.
Oo. <laughs> Tulungan mo ako.
Anong klaseng sapatos yan? Ba't ka bumibili ng ganyan? Sapatos hindi mo maalis?
<laughs> Come. Sige, sige. Hatakin mo, hatakin.
Baka maalis yung paa mo.
<laughs>
Kasi may sugat ka sa paa.
Sige, hinay, hinay, hinay. Hinay, hinay lang. Ah, medyo ilok.
Eh, ano mo gamin ah? Lukayam mo't agamin.
Oh, kayang basit.
Nyamot.
Yabiyasyon. <laughs>
Di lang mo't inya namot ti inyamot. Hmm, anya nga, dito nga.
Oh.
Apay, naglipit?
Ya. Ah, sige. Ah. <laughs> Tulungan mo.
Anya.
Hindi ko, hindi ko mahatak kasi sa, uh, nakaano yung naka
Eh, paano mo alisin yan? Palagi mo akong i, ano?
nakabalandra yung tiyan ko kasi lumaki. Ah! Aray ko.
Ano tinasakit?
Deta sakak yung pako.
Sobra.
Aw! Yan yung may sugat. Oh, pakita mo yung sugat para maniwala ka. Oh. Ayan oh.
Sugat-sugat.
Oh.
Ito na pa.
Oh, ayan yung hinahanap ko kanina.
Oo.
Pero
Naha-high blood pa daw. Eh, nandito lang naman.
<laughs>
Ano ba yan? Tinatawag pa ako, tinatawagan sa cellphone.
ay, sim
Asan yung supot ng basura? Ay, nako.
ay, sino bang sino bang makakita diyan? Oh, na nakaganon yan. Oh, nakaganyan yan.
Eh, ba't mo gamit linagay dyan? Ilang araw na nakalagay na iyan dito.
Hindi ko naman hindi ko yan linagay diyan. Ikaw ang naglagay diyan, hindi ako.
Eh, dapat mag-ano ka, eh, agbiro ko ba?
Oh, biniro ko man. Oh.
Hinanap ko naman.
Supot ni. Kasya ka pa dyan.
Mama, sie hat hier genagt.
Ah, ja, warte.